Senator, Republic of the Philippines. Aboard. Senator, Republic of the Philippines. Aboard.
A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamualaikum warahmatullah. Pagbati po ng uh, kapayapaan sa inyong lahat. Uh, Muslim, Kristiyano, Hudyo, ano man ang religion, magkakapatid po tayo. Uh, isa lang ang Panginoong may likha. Ako po ay buong puso na nagpapasalamat sa Philippine Navy. Uh, excuse lang, ma'am.
Yes, sir.
Hayaan niyo po akong magbigay pugay uh, kay Sir Marpan, sa lahat po sa inyo, sapagkat ito na po siguro ang uh, masasabi kong pinaka pagkatapos ng aking maiksing paglalayag sa West Philippine Sea noong araw ng two thousand twenty-one. Ito na po siguro yung pangalawa na masasabi kong pinaka uh, maigpit na partisipasyon ko kasama ang Navy. Kasi po, noong uh, twenty twenty-one, kasama ko yung mga Navy na doon sa West Philippine Sea habang nakikipaghabulan kami doon sa mga Chinese Coast Guard, saka sa mga uh, militia. Kinuwento ko na to, madami na akong pinagkwentuhan dito. O, may silang naman to, pasensya na kayo. Eh, pinagsalita niyo ako, ganun talaga. Noong pumunta kami ng West Philippine Sea, nung pumunta kami sa K one, K two, K three, K four, nahabol kami ng Coast Guard, Chinese Coast Guard. May chopper pa. Pampalakas ng loob kasi itong mga Navy, Mahabol kami gano'n, yung Coast Guard, malaki kasi yung barko nila, malaki. Hindi kami mahabol-habol. Kasi magaling ng rubber boat din kami, sir, rubber boat lang. Ginawa nung Chinese Coast Guard, tinutukan kami nung ano, yung baril nila, yung nasa harap. <laughs> Ito mga Navy, pambihira. Imbis na umatras, pumunta kami, pumunta sa kanila. Sabi ko, nakakahiya naman kung action star, ako magsasabi, umatras tayo, di ba? Ang ginawa ko, kumanta na lang kami. Sabi ko, kanta tayo. Ah, yung kinanta namin, yung ang bayan ko, tanging ikaw, Pilipinas ko, mahal. Kinanta namin yun. Ako nag-umpisa nung kanta kasi pampalakas ng loob ko. Kasi papunta kami talaga doon sa sa Coast Guard eh. Eh, yung mga Navy, kumanta pa nung kanta ng Navy. May video yan, baka makikita nyo yung video. Doon ako nagsabi sa sarili ko na iba pala talaga ang sundalong Pilipino. Doon ko nakita na matapang pala talaga ang Pinoy. Kasi siyempre, yung mga katapangan na naririnig natin, mga na, mabasa na lang natin yan, kabayanihan ng mga bayani natin, pero walang actual na nakita natin. Ako nakita ko. Hanggang sa papunta kami gano'n, siguro mga ilang metro na lang, namatay yung makina namin. Mapapanood niyo po yan ha, sa pagtingin niyo, kung gusto niyo makita, nasa YouTube po yan, namatay yung makina namin. Pagkapatay yung makina namin, yung alon, papunta kami dun sa mga Chinese. Yung mismong bangka namin, papunta dun sa Chinese. So, parang pakiramdam ko, eto na, matatapos na tayo lahat. Alam niyo, wala akong nakitang takot sa mga sundalo natin. Katunayan, challenge ko kasi, maririnig mo yung mga Chinese na sinasabi, ba't kayo nandito? Tagalogin ko na lang, hirap Englishin. Sabi, bakit kayo nandito? Amin to. Sinasagot mo ano? Yung Philippine Navy, eh, amin to. Habang papunta kami doon, ha, sa Chinese, malapit kami ng palapit. Kasi nasira nga yung makina namin. At doon naman, uh, mabuti na lang, bago kami, kasi ang sabi ng mga Navy, kukunin tayo niyan, sir. Pag nakarating tayo doon, kukunin tayo niya. Sabi ko, wala akong balita nito. Kukunin ako nito. Hanggang sa, nung malapit na kami, dumating naman na yung rescue. Kinuha na kami. Hanggang sa nakabalik na kami sa Pag-asa. Ano yung lesson doon sa nangyari sa atin? Huwag tayo magpapabuli.
Kahit na sila na yung pinakamalaki, sila na yung pinaka, sinasabi natin, pinakamayaman, ang asset natin, yung kabayanihan ng ating mga sundalo. Maaasahan natin. At yun nakita ko. Kaya napakalaking bagay po na nandito, in-entertain nyo yung mga tiga-Senate, binigyan nyo ng pagkakataon, binigyan nyo ng exposure. Ibig niyo pong sabihin nito, may mga kakampi po kayo sa Senado na patuloy, patuloy na palalakasin natin ang modernization. Yun po ang pinapangako namin sa inyo, kaming nasa Senado. Hindi po kami magiging bulag, hindi kami magiging bingi sa pangangailangan ng mga sundalo. Asahan po ninyo itong inyong mga reservists, pagbalik niya sa Senado, meron po kayong base na ng Philippine Navy doon. Kaya, asahan po ninyo na magiging maingay po kami pagdating sa modernization ng Philippine Navy. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Sir, maraming salamat. Thank you, sir. That ends
Umani naman ito ng iba't ibang reaksyon mula sa ating mga netizens. Ayon kay Rome Obian, nasaan na yung mga matatapang sa Congress? Bakit ikaw lang mag-isa, Senator Robin Padilla? Pahayag naman ni Omar Dinsay, "Go Senator Robinhood Padilla and the Navy of the Philippines, I salute to you mga sir." At ito naman ang saloobin mula sa ating kababayan na si John Juan Zalda, yan ang bagong senador, may tapang na magronda sa karagatan. God bless you, Idol Robin. Mga kababayan, feel free to comment below para maglabas ng saloobin sa balitang ito.